Ang Sohoton National Park ay matatagpuan sa Siargao Island sa gawing Surigao at may kakaibang landscape ito. At para sa karagdagang detalye, narito ang ulat ni Senior Correspondent Aljo Bendijo.
Mula Surigao City Airport, bibiyahe ka muna ng 2 oras sakay ng isang public utility van papuntang Taganito Port sa Surigao del Norte. Mula sa pantalan ng Taganito, 30 hanggang isang oras na naman ang ibibiyahe mo sakay ng isang pump boat upang marating ang mga kuweba ng Sohoton. Dito bubungad sa mga turista ang napakagandang tanawin ng tinaguriang Enchanted Island ng Sohoton. Bahagi ng Bucas Grande Island sa Socorro, Surigao del Norte, Caraga Region, unti-unti nang nakikilalang Sohoton Caves bilang premier tourist destination sa bansa. Dito makikita mga kuweba na napapaligiran ng malinaw at malakristal na tubig dagat at mga lagoon na napapaligiran din ng mga maliliit na isla na punong-puno ng mga exotic at endangered species ng punong kahoy tulad ng aguho, Philippine metalwood at nara. May mga hayop din tulad ng Philippine hornbill, sea eagles, lawin, paniki o Philippine flying foxes, jellyfish at marami pang iba. Matapos mong pasukin ang mga kuwebang ito, hindi naman pahuhuli ang napakalawak na malaparaisong corals kung saan makikita ang iba't ibang uri at kulay ng mga aquarium fish. Napakalinaw kasi ng tubig dagat, kaya't kahit nasa bangka ka ay makikita mo ang mga corals at isda. Isang oras mo maaaring ikutin ang Sohoton Caves kasama ang mga mababait na mga tour guides.
Yung pinaka-attraction talaga rito is yung, di ba yung entrance natin is cave? So, dito sa loob, cave din.
Ang Sohoton Caves ay isa lamang sa mga dapat puntahan ng mga turista sa isla ng Mindanao. Ito'y nagpapatunay lamang sa ganda at katahimikang tinatamasa ngayon ng Mindanao sa likod ng mga negatibong balita na pinapalaki lamang ng ilan dahil sa irresponsableng pagbabalita. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.